Sabi ni Villanueva sa press conference, sa mga hearing, lahat-lahat, wala siyang tinanggap na pera. Wala siyang kinalaman sa flood control, sa pera at project. Yan lagi sinasabi niya. Tapos ngayon, ang sinasabi ni Bato, kung sinabi niyo na yung perang iyong ibinigay ay galing sa flood control, hindi yan tatanggapin ni Villanueva. So, ibig sabihin may tinanggap.
Come again, sir?
Meron po akong ipaparinig sa inyong question and answer na ginawa ni Senador Bato de la Rosa na itong September ito eh. Para sa third week yata ng September to sa Blue Ribbon Committee. Kanya tinatanong dyan si Engineer Alcantara at saka si dating Undersecretary Bernardo tungkol dun sa pagkakasangkot umano ni Senador Joel Villanueva. Yun po yun eh. Pero meron akong ipaparinig sa inyo na kanyang sinabi na kakaiba. Hindi ko alam kung bakit niya itinaya yung kanyang posisyon tungkol dito. At dahil dyan, eh meron pong malaking development bago na nakakalipas pa lang ilang oras eh. Ito muna, pakinggan muna natin.
Siya rin po ang kausap ni, kung, kung kausap po niya si Senator Joel, hindi ko na po masundan yun, Mister Chair.
Ayan.
Nabanggit lang po niya yung problemang ganon, pero hindi po ako aware na gaano dun sa sinasabi niyang flood control. Hindi po.
Kaya, kaya nga, gusto ko sabihin sa inyo, kung sabihin niyo involved si Senator Villanueva sa flood control, right here, right now, mag-resign ako sa pagkasenador. Kung sabihin mo na humingi siya sa inyo ng flood control, dahil ilang taon ko nang naririnig yan na sinasabi niya na ayaw niya na flood control, galit na galit siya dahil ang Bulacan nababaha ng flood control. Pero kung sabihin mo na naghumingi ng flood control sa inyo, I am sure hindi, uh, hindi yan nangyari.
No, Your Honor.
Ha?
Sabi, sabi ko nga po, hindi po. Ako po yung
Ayan o.
Pero kung sinabi mo sana na sa bata niya na itong pera na ito para kay Joel Villanueva, Senator Joel Villanueva, tulong ko sa kanya, galing ito sa flood control, sigurado ako hindi niya hindi tatanggapin yun, magwawala yun.
nagawa po ng
Ayan.
I agree, Your Honor.
<laughs> Kita nyo ah. Pinagtatanggol ni Senador Bato de la Rosa si Senador Joel Villanueva. At siya daw ay magre-resign pag napatuna, pagka daw napatunayan na merong ah, involvement ito sa flood control. Ay sinabi na nga nung dalawa, mahaba yung inter yung hearing niya, sinabi niya, hindi alam ni Villanueva na ang kanyang ang kanilang ibinigay na pera, six hundred million ba yun, kung magkano daan-daang milyon, ay galing sa flood control program o budget. At dahil dyan, kaya ako naka, napaka-sensitibo nitong ginawang ito ni Bato de la Rosa. Eh. Willing daw siyang mag-resign pag napatunayan. Ay paano ito, Senador? Nagrekomenda na ang I C I, si Chairman Andy Reyes, Independent Commission for Infrastructure, na pinakakasuhan ng korupsyon at plunder si Senator Joel Villanueva sa isyu ng korupsyon sa flood control. Aba, Senador, baka mauna yata mag-resign ka kaysa mahuli ka ng... Sino mang huli sa'yo? I C C? <laughs> Di ba?
Hindi ko alam kung bakit ang isang senador na katulad ni Bato de la Rosa itataya yung kanyang posisyon para ipagtanggol ang kanyang kasamaan. Dahil sa kanyang paniniwalang walang kinalaman. Eh, ang problema, sinasabi ng mga district engineer, nagbigay po kami sa kanya ng pera. At galing sa pera ng flood control project yung perang ibinigay namin sa kanya. Ngayon, sinasabi ni Bato, ba't hindi niyo sinabi? Siguradong hindi tatanggapin yan. O di ibig sabihin, tinanggap ni Villanueva. Naloko na, nadiin palalo. Kasi sabi ni... ni <clears throat> grabe talaga. Yari talaga dito si Bato. Sabi ni Villanueva sa press conference, sa mga hearing, lahat-lahat, wala siyang tinanggap na pera. Wala siyang kinalaman sa flood control, sa pera at project. Yan lagi sinasabi niya. Tapos ngayon, ang sinasabi ni Bato, kung sinabi niyo na yung perang iyong ibinigay ay galing sa flood control, hindi yan tatanggapin ni Villanueva. So, ibig sabihin, may tinanggap dahil hindi niya alam. Di ba? Ang linaw niya. Pakinggan mo.
Ha? Sabi ko nga po, hindi po. Ako po yung...
Ayan, dali, ah, balikan natin yun.
Mister Chair. Nabanggit lang po niya yung problemang ganon, pero hindi po ako aware na gaano dun sa sinasabi niyang flood control.
No, inulit lang.
Hindi po.
Kaya, kaya nga, gusto ko sabihin sa inyo, kung sabihin niyo involved si Senator Villanueva sa flood control,
Ulitin lang natin ah, para malinaw.
here, right now, mag-resign ako sa pagkasenador.
Ayan o. Ayan o.
Kung sabihin mo na humingi siya sa inyo ng flood control, dahil ilang taon ko nang naririnig yan na sinasabi niya na ayaw niya na flood control, galit na galit siya dahil ang Bulacan nababahan ng flood control. Pero kung sabihin mo na naghumingi ng flood control sa inyo, I am sure hindi, uh, hindi yan nangyari.
No, Your Honor.
Ha?
Sabi, sabi ko nga po, hindi po. Ako po yung nagawa po ng...
Pero kung sinabi mo sana na sa bata niya na itong pera na ito para kay Joel Villanueva, Senator Joel Villanueva, tulong ko sa kanya, galing ito sa flood control, sigurado ako hindi niya hindi tatanggapin yun, magwawala yun.
I agree, Your Honor. Kaya hindi ko po sinabi.
Hindi ako didepensahan yung kasamahan ko, ha? I just to be honest, to be honest with you.
I agree, Your Honor.
Alam ko yan, galit na galit siya sa flood
Hindi, hindi daw, hindi dinipensahan. Ayan ang maloko na, loko na. Hindi mo nga dinipensahan, nilaglag mo. Kasi sinabi mo, kung hindi, kung sinabi nyo, ulitin ko ay sinabi kanina, kung sinabi nyo na galing sa flood control program, yung budget na ibinigay nyo kay Villanueva, hindi niya tatanggapin. So, ibig sabihin, tumanggap pala. Yun ang na. Lumalabas ngayon, tumanggap talaga si Villanueva. Kaya niya tinanggap, hindi niya alam galing sa flood control. So, yung pagtanggap na yun, parte ng korupsyon. So, tama yung ginawa ng I C C na siya irekomendang kasuhan kasi tumanggap pala ng pera galing sa mga district engineer, uh, sino ito? Engineer Alcantara at saka si Engineer Bernardo. Naloko na. So, hindi na isalba ni Bato de la Rosa si Joel Villanueva. Kasi after <coughs> investigation ng I C I, nirekomenda na ang kasuhan. Naloko na. O eh, paano yan, Bato?
Pag napatunayan niya, magre-resign ka, Senador? Sabi mo, magre-resign ka eh. Eh malinaw na yung pera kahit saan galing, pera yan ng mamamayan. Bakit ibinigay at bakit tinanggap ng kampo ni Villanueva? Sa kahit anong pag-deny ni Villanueva na wala siyang tinatanggap, lumabas dyan sa hearing na yan, meron tinanggap. Naloka na, lalong napasama. Nagmalasakit si Bato de la Rosa kay Joel Villanueva, pero sa kanyang pagtatanong in public sa public hearing, lalong nakalaboso. At posible, sa aking opinion, posible na isa yan sa mga nakitang basihan ng I C I kung bakit inirekomenda ng kasuhan ng korupsyon at plunder si Villanueva, Senador. Dahil dyan sa pag-amin ni Alcantara at saka ho ni Joseph Bernardo. Kahit anong paglilihis at pagtatanggol ni Bato, hindi napaniwala ni Bato ang I C I na walang kinalaman si Villanueva. Hindi naman ho, ang, ang pinag-usapan dito, sabi kasi ni Villanueva, hindi ka nakialam sa project. Ay, ang problema eh, ikaw naman pala binigyan ng pera. Saan man galing yung pera, illegal yan. Kasi hindi yan dapat pamigay sa politiko. Yan ay pang project. Bakit binigyan ka ng pera? Tapos, ah, wala akong kinalaman sa project. Wala akong kinalaman sa flood control. Galit ako dyan. Ah, pero tumanggap ka rin ng pera. At yung pera ngayon galing pala doon. Eh kung hindi mo tinanggap, baka napagawa yung project. O di walang baha. Eh kaso tinanggap nga eh. Ang palusot ni Bato eh. Mali. Delikado. Kaya dahan-dahang lumalabas. May kasabihan tayo doon sa aming lalawigan sa uh, sa Tagalog. Ang isda sa bibig na huhuli. May isa pang kasabihan dyan. Walang sikreto na habang buhay ay pwedeng pagtakpan. Senador Bato, delikado ka.